Nasa linya na po natin ang isa sa ating panauhin ngayong umaga.
Mhm.
Walang iba kundi si Police Brigadier General Jean Fajardo, ang tagapagsalita po ng Philippine National Police. Good morning, Brigadier General Fajardo, ma'am.
<clears throat> Magandang umaga po, Ma'am Tuesday, Sir Christian, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa inyong programa. Magandang umaga po.
Good morning, General.
Opo. Good morning, ma'am. Bago namin na tukuyin itong ating paksa natin, ano, bago tayo dumiretso, Christian, sa paksa natin na General Fajardo, ma'am, kumustahin po muna namin, ma'am, yung naging monitoring ng PNP sa hanggang kagabi ay mga may nagkikilos protesta.
Mhm. Mm.
Yes po, ma'am. Naging generally peaceful naman po yung mga naging aktibidad at yung mga protesta at rally po relating nga po dito sa pangyayari ng nakaraang Martes. At ang huling report po natin na natanggap ay mga past 11 p.m. na po at maayos naman pong natapos yung mga activities sa nationwide po.
Mhm.
Mayroon pa ba kayong inaasahan sa susunod na mga araw? Halimbawa, bukas o sa ngayong umaga, mayroon ulit.
Dahil kaninang umaga meron. Ngayon. Sa Luneta.
May mga na ina-anticipate po tayo at meron naman po mga prior coordination, lalong-lalo na po yung mga sasagawa po ng kanilang activities dahil kailangan din naman po nila po iyon na i-coordinate sa LGU at pati na rin po sa PNP para mabigyan din po sila ng karampatang security po.
Mhm. Mhm.
Oo. Yun bang mga ganyan, General Fajardo, ma'am, kailangan pa rin ng permit?
Kapag ka ang kanilang protest o rally ay gagawin po outside of ng mga freedom parks, ay kailangan po nila ng permit. But yung mga malaking rally po kahapon, katulad po nung dito sa Maynila, sa Liwasang Bonifacio, yan naman po ay kasama po doon sa Freedom Parks, kaya hindi na po kailangan ng permit.
Mhm.
Ayun.
Is there anything, General, any untoward incident? Wala naman.
Wala naman po, sir, nakabantay po tayo simula pa lamang ng kanilang activities at naging maayos naman po at wala naman po tayong na-record na any major untoward incident po.
Mm. Tsaka ma'am, ngayon ba ay nasa heightened alert pa rin ba tayo o balik na tayo sa normal alert dahil meron yung NCRPO parang bumalik sa heightened alert?
Bumalik lang po, sir, yung NCRPO at yung ibang mga areas na may na-monitor po tayong mga rallies po. Ay, ito naman po ay normal pong ginagawa natin po para siguraduhin po na meron po tayong sapat na bilang ng PNP personnel na kailangan i-deploy kung sakasakali po na magkakaroon po ng mas mataas na bilang dun sa ina-anticipate po natin lalahok sa mga activities relating to the arrest of former president po.
Mhm. Mhm. But as we speak, ma'am, mhm.
Sa Metro Manila, ano ang alerto po?
Babalik na po tayo sa normal alert po sa Metro Manila.
Yun.
But knowing po kasi, Sir Ma'am, yung Metro Manila na laging may mga activities po dyan ay talagang fluid po yung alert level po ng NCR. Depende po yan sa may mga major events po tayo. Hindi lamang po itong rally po na ito, may mga visiting dignitaries po tayo that would require po yung adjustment po ng ating deployment.
Ayun. So, isa sa gusto naming makuha sa inyo, General Fajardo, ma'am, ay itong mayroon kayong sinasabi na mayroon namang grievance mechanism ang pambansang pulisya dahil hindi lingid sa kaalaman ng lahat, mayroon ding mga pagkakataon na may mga pulis na naglalabas ng kanilang mga saloobin, ng kanilang sentimiento sa kung ano pa mang bagay, either political o sa personal nila o sa trabaho nila.
Mhm. Mhm.
Ano po ba yung proseso sa ilalim ng grievance mechanism sa PNP? Paano po ba ito isinasagawa o ipinatutupad?
Tama po, ma'am, meron na pong polisiya at guidelines po ang PNP. Nung matatag po ang PNP noong 1990 ay may mga nilabas na po tayo na mga guidelines. Ito ay para masiguro po na kung may mga concern, may mga issues po ang ating mga kapulisan na pertaining sa mga policies, mga procedures po that may somehow affect their positions in the PNP and even yung mga personal relationship po natin ay naglagay po tayo dyan ng mga polisiya kung paano nga ba gagawin po itong pagbibigay at maiwasan na ine-ere po nila yung kanilang mga concern.
Mhm.
Lalong-lalo na po ngayon, in the advent na po nitong mga social media, ay may mga nakikita at namomonitor po tayong social media post kung saan may mga kino-question sila ng mga polisiya at nagtatanong.
Right. Yes.
So, sinasabi nga natin, meron po tayong policy at yan naman po ay malinaw po at napapaliwanag. At iba-iba po ang nangyayaring resolution po dyan kapag ka ang involved po ay magkakaparehong ranggo, yung mga non-commissioned officer ay meron pong procedure po dyan. At normally it involves oral discussion muna, paghaharapin muna po yung ika nga, hindi nagkakasundo o may mga issues doon sa kanilang immediate supervisor. Pero kung ang mga involved po ay mas matataas po ay tataas din po yung level ng magre-resolve po niyan.
Ibig niyo sabihin, General Fajardo, ma'am, may isang tanggapan kayo dyan sa PNP na nakatutok lang dito sa mga grievances ng ating mga kapulisan?
Hindi lamang po isang tanggapan po yan, ma'am. Mismong sa pinakamababa po, halimbawa po ay sa police station po, ay po pwede po. Kung ang chief of police po, yung mga station commanders po ay meron pong mga, ika nga ay may mga issues, ay po pwede po. Being, ang chief of police po kasi, ma'am, ay kinoconsider din po mga disciplinary authorities. So they can resolve po yung mga minor issues affecting their personnel under their command po.
Mhm.
Halimbawa, ma'am, may nakita kayo sa social media, nakapost.
Mhm.
Ano ang gagawin ninyo para hindi na lumala yung kanilang pagsisentimiento? Hindi sila formal o official na pumunta doon sa tamang tanggapan para sa grievances nila. Pero nasa social media post nila. Ano ang gagawin? Ipapatawag nyo ba sila o paano po ba yun?
Pagka ganyan po, ma'am, ay sabi ko nga may mga kanya-kanya pong level po yan mula sa mga pulis na PPOs hanggang sa national headquarters.
Mhm.
Kapag kami namomonitor po tayo at identifiable naman po itong individual po na ito na ipulis, ay maaari po yan ipatawag ng kanyang immediate supervisor at alamin at ano ba yung nilalaman.
Hmm.
At unang-una ay kailangan natin i-confirm kung ito ba ay kanyang post. Katulad nitong mga may halimbawa ko lamang po, ma'am, may mga nakita po tayong post ngayon na mga
Mm.
Mhm.
pulis na nagre-resign
Yes.
Mm.
dahil na naaresto yung ating dating Pangulo.
Mhm.
Nung pina-verify po natin yan sa ACG, and it turned out ay matagal na palang nag-resign itong pulis na di umano ay nag-resign bilang protesta sa
Mhm.
Mhm.
pagkakaaresto. So yun yung una nating steps na ginagawa ngayon. Assuming po na sila ay na-verify na sila ay pulis, ipapatawag po yan at aalamin bakit niya nasabi ito. At sabi nga natin, kapag may nakikita tayong violation ay hindi naman kaagad yan sasampahan ng kaso, hindi naman kaagad
Mhm.
Mm.
yan na didisiplinahin. Ang sabi nga ng ating GPNP nung magsimula itong mga issues na ito ay ipatawag lamang,
Mhm.
Mhm.
ipa-remind sa kanila, palalahanan na nung pumasok tayo sa serbisyo ay talagang may konting limitasyon pagdadating sa pag-eere at pagbibigay ng opinion natin, lalong-lalo na relating sa politika dahil nga supposedly ay non-partisan at apolitical po ang Philippine National Police.
Mhm. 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 General, how is it going? Sa inyong record, ilan na yung mga lumapit doon sa binabanggit natin departamento para dyan sa grievance mechanism?
Meron na po tayong mga na-resolve po na issues. I don't have the numbers, Sir Christian. But sabi ko nga, hindi lang ito mga major issues na relating sa promotion,
Mm.
Mhm.
interpersonal relationship, even yung mga minor issues like yung dutyhan, yung
Mhm.
<chuckles>
off, paano ba yung manner ng implementation ng mga procedures natin. Even doon sa pinakamababa po ay ginagawa po natin yan. Kasi ang grievance committee, ang grievance mechanism po natin does not only involves po yung kailangan papilan po, yung kasama po diyan yung oral discussion.
Mhm.
Kaya nga sabi nga natin ay wala talagang mahirap na pagdadaanan ito.
Mhm.
It's just a matter of yung discussing kung ano yung mga issues po nila. Pero kung sakasakali po, sir, na hindi ito mareresolve ng paghaharap, ay po pwede po itong ma-initiate in the form of grievance complaint po.
Mhm.
At kapag
Hmm.
Hmm.
may grievance complaint na po yan, ay i-activate na po natin yung mga tinatawag po natin grievance committee mula po doon sa provincial level hanggang sa national headquarters na po yan.
Mhm.
Ayun. General, sabi niyo nga kanina, eh, iba-ibang issue yung kanilang dinudulog o inirereklamo.
Mhm. May personal, may opisina, may oo.
Oo, yung ganyan. Ano ba ang pinagdaraanan ng isang pulis na may opisyal na reklamo o inihain sa grievance committee ninyo?
Mhm.
Siya ba ay iho-hold muna sa kung saang opisina?
O tanggapan ng PNP, hindi mo na ba siya pagdadaluhin doon sa kanyang assignment o tuloy lang yung kanyang trabaho?
Tuloy naman po yung trabaho, ma'am. Unang-una nga po itong mga issues na pumapasok po doon sa parameters po ng grievance ay sabi nga natin ay hindi kinakailangan na i-relieve sila. Kasi dito sa grievance issue po natin ay hindi po saklaw po dyan yung mga issues na may kinalaman na sa mga paglabag sa mga kaso o mga pulisiya ng PNP, yung mga disciplinary cases that would require filing ng complaint po na for violation po ng mga existing laws and policies. Hindi po yan saklaw ng grievance proceedings po. Ang saklaw lamang po ng grievance committee po, yung sinasabi ko nga po ay yung may mga pertaining po sa mga implementation or na-implementation po ng policies, yung mga ibang yung mga terms and conditions of employment, and even yung mga physical working relationship, interpersonal. Yun lamang po, ma'am, ang saklaw po ng grievance committee. Pero kung mas malalim pa po ang issues that would require yung filing po ng administrative case, ay hindi na po saklaw po yon ng grievance mechanism po ng PNP.
Ayun. Doon sa mga sabi nyo, minor lang naman na mga reklamo, madali naman na nare-resolve, ma'am. O gaano katagal ang panahon para ito o bago ito ma-resolve ba?
Depende po yan, ma'am, sa gravity or extent po ng mga complaint po ng involved po ng mga PNP personnel. Sabi ko nga po, kung ang minor issues po ay mariresolve naman po sa oral discussion, paghaharapin po o ipapatawag po, let's say kung ako po yung magre-resolve po ng issue, ay aalamin ko po kung ano yung kanyang concern, at if it involves na may reklamo siya sa isang particular na officer, ay ipapatawag ko din po yung officer po na yon na hindi kailangan pagharapin kaagad, kunin muna yung magkabilang panig. At kung sa tingin po ng officer po na yun na po pwede naman po silang pagharapin at that can be resolved within their level, ay naayos naman po yun. Pero kung sakasakali po na yung nagrereklamo ay hindi po satisfied doon sa naging aksyon, ay po pwede po siyang i-reduce yung kanyang complaint into writing at aakyat po yun sa susunod na mataas po na level po ng officer at magkakaroon po ng pag-aaral po yon, i-activate po yung grievance committee, magkakaroon po ng initial meeting, pre-hearing, deliberation at magsasagawa po ng findings at recommendation po nila yon. At kapag ka ganun po ay i-elevate na po nila yon po at i-refer na po yon sa mas mataas po na level po ng PNP office po.
Alright. Ma'am, isang quick other matters lang kasi last Thursday dun sa huli niyong press con, based dun sa inyong record, walang nag-resign na police amid what's happening right now and then mga post sa social media kasi patuloy yung pagkalat ng iba't ibang post sa social media na mga may nagbitiw, merong mga threats. As we speak, ma'am, meron ba kayong record na talagang nagbitiw sa pwesto dahil dun sa nangyari nitong nakaraang linggo?
Wala po, sir, tayong na-monitor na nagbitiw na pulis pertaining doon sa naging pangyayari po nung nakaraang Martes po. Kaya nga sinasabi ko nga po, yung particular po diyan, yung babaeng pulis na di umano ay nagbitaw dahil nga po hindi niya nagustuhan yung nangyari po nung nakaraang Martes. Nung binerify po natin yan, Sir Christian, ay matagal na po itong nag-resign,
Mhm.
ng ibang bansa na po ito, kasama po yung kanyang asawa. Yung isa naman po na nagpapakilala na di umano ay miyembro po ng PSG, na ngayon ay PSC, binerify po ako po mismo yan.
Mhm. Mhm.
And it turned out ay matagal na po itong discharge sa serbisyo at pinapag-aralan pa nga po ng PSC nasampahan ito ng kaso dahil sa patuloy na paggamit ng uniforme po ng PSC.
Mhm.
So kausap ko po mismo yung ating Directorate for Personnel ay wala po silang natatanggap na anumang resignation relating doon sa mga pangyayari ng nakaraang Martes po.
Mhm. Mhm. Can we say, ma'am, these are fake news?
Yes po, sir. Fake news po lahat po ito. Kaya nga ang paalala palagi natin na maging discerning po tayo, mapagmatyag po tayo, wag po nating paniwalaan lahat ng mga napapanood po natin at naririnig po sa social media dahil yung iba po dyan ay talagang ang sadya lang po natin yan ay magkalat ng mga mali, disinformation, misinformation para sa sarili lang pag-interes at i-instigate yung mga ganitong mga pangyayari. May iba pa nga po tayo na monitor na nagsasabi na maghanda ng pagkain, mag-imbak ng pagkain na hindi nakakatulong at sinasakyan lamang yung mga political noise na nangyayari po.
Alright. Last on my part, General Fajardo, ma'am. May mga lumalabas sa balita na sooner than later, may susunod na namang notice of warrants of arrest na posibleng ipadala dito sa atin sa Pilipinas para doon sa iba pang mga individual na isinasangkot di umano dyan sa kaso nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mhm. Mhm. Mm.
So, yung paraan ng pag-aresto o pagsisilbi ng warrant of arrest sa individual kung sino man yan ay mayroon na kayong template na tinatawag. Tama po ba?
Unang-una, Mama Tuesday, ay ayaw nating pangunahan yung proseso. Although alam naman natin na maliban kay dating Pangulo ay may mga kasama po siya doon sa mga nakasuhan po.
Mhm.
Pero tama po kayo, since may mga nauna na nga po ay itong naging pag-aresto po sa ating dating Pangulo, ay more or less may template na po tayo. Ang ibig lang sabihin po na yon, kung sakasakaling may lalabas po at hihingin pong muli ng Interpol ang tulong po ng PNP, ay nakahanda po ang PNP na mag-provide po ng assistance at i-implement po natin itong warrant po na ito according po sa ating pong umiiral na batas.
Mhm. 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 General, sa ngayon wala pa kayo natatanggap na anumang warrant of arrest sa kahit na sino?
Sa ngayon po, sir, as we speak po ay wala po tayong information at wala po tayong paunang information na meron na po lumabas po na warrant of arrest patungkol po sa iba pa po nating mga opisyales o individual na kasama po dun sa kaso sa ICC.
Alright.
Alright. With that, General Fajardo, ma'am, salamat po sa oras po ninyo at mabuhay po kayo.
Thank you, General.
Good luck, ma'am.
Mabuhay po kayo.
Maraming salamat po, sir, ma'am. Magandang umaga po.
Good morning po. Mga kapuso, ang tagapagsalita po ng Philippine National Police, si Police Brigadier General Jean Fajardo. Oras, alas 8.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.